Magandang araw po sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya kay Jesucristo. Tayo tutungo ngayon sa Ebanghelyo ng Panginoon ay kay San Mateo. Ito ay tungkol sa pagpapahayag ni Pedro tungkol kay Jesus. Nang dumating si Jesus sa bayan ng Cesarea ng Filipos, tinanong niya ang kanyang mga alagad, sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao? Sumagot sila, at sinabi po ng ilan, kayo si Juan na tagapagbautismo. Sabi po naman ng iba, kayo si Elias. Sasabi pong, kayo po si Jeremias o isa sa mga propeta. Tinanong uli sila ni Jesus, ngunit para sa inyo, sino ako? Sumagot si Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sinabi sa kanya ni Jesus, pinagpala ka, Simon na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao, kundi ng aking Ama sa lang- na nasa langit. At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, sa ibabaw ng batong ito, tatayo ko ang aking iglesia. Ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Bibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang pahintulutan mo sa lupa ay pahintulutan din sa langit. At mahigpit namang iniutos sa kanya ng mga alagad na huwag sabihin kanino man na siya nga ang Kristo. Ang salita ng Diyos. Tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad kung sino siya. At sumagot sila. Sinabi po ng ilan, kayo si Juan na tagapagbautismo. Sabi po naman ng iba, kayo si Elias. At may nagsabi pong, kayo si Jeremias o isa sa mga propeta. Sa madalit salita, huwag mo ipakilala ang iyong sarili sa misteryo ng iyong buhay. Ikaw lang nakakaalam ng iyong buhay. Ang dahil ito, ang buhay ay isang misteryo, kaya maraming nagaganap sa atin. Ang nakakakilala lang sa iyong sarili, ikaw at ang iyong sarili. Ikaw at ako ang nakakilala. Makikilala mo lang yan ang isang tao kung ito'y pinagkaloob sa iyo.
Dahil lang tayo masyado misteryoso ang buhay. Maraming hindi alam sa sarili kung ano ang kanyang ginagawa. Lalo na kung hindi pa nagkaloob ng Diyos ang gaya ng karunungan, kaalaman. Yan ang mga bagay na dapat nating malaman kung ano na meron nga tayo. May karunungan ka at may kaalaman ka na hindi mo alam na meron ka tinatangan na ganyan. Ikaw lamang ang nakakaalam nun. Kaya ang buhay natin ay isang misteryoso. Kaya huwag natin sasabihin sa ating sarili, ah, kilala ko ang aking asawa dahil nakasama ko yan habang panahon. Pero ang totoo niyan, hindi mo pa kilalang lubusan ang iyong asawa dahil hindi pa pinagkakaloob sa iyo kung anong mayroon sa iyong asawa. Huwag mo rin sasabihin, ah, kilala ko ang aking mga anak dahil nanggaling sa akin yan. Pero may misteryo ang iyong mga anak na hindi mo alam na kung ano ang kanilang ginagawa, kung ano ang kanilang karunungan, kung ano ang kanilang kaalaman, at kung ano ang kanilang dapat gawin. May kanya-kanya tayong misteryoso sa buhay. Kung, lalo na kung hindi pa pinagkakaloob sa iyo kung ano ang kaalaman na ibibigay sa iyo ng Diyos, makikilala mo lamang ang isang tao kung ito ay pinagkaloob na sa iyo. Kaya ang buhay ni Jesus ay isang napakalaking misteryoso. Nagkakaloob nga sa atin ng Panginoong Diyos. Kaya kung nagustuhan mo ang video ito, maaari ka mag-like at mag-comments. I-share mo rin naman at gawin natin viral sa social media ang salita ng Diyos. Maraming salamat po.